Ah, ito mga idol, ano, ah, konting ano lang po, ah, paliwanag tungkol dito sa capacitor. Ah, bakit tayo naglalagay? Ah, actually, hindi naman lahat ng motor ay nilalagyan natin ng capacitor. Kasi meron tayong mga kinoconsider din na minsan, kaya nung hindi ka pwede maglagay nito kung mahina yung battery mo. Kasi mamaya, maglagay ka nito, mahina yung battery mo, tapos hindi rin gumana, sabi mo, budol. Tapos, kailangan yung starter motor mo, wala ring sayad o dapat kondisyon siya bago ka maglagay nitong capacitor. Kasi, kasi ang pinaka-purpose lang naman nitong capacitor, pag nag-switch ka, hindi mo na kailangan ibabad yung daliri mo sa switch. Yung iba kasi ginaganyan pa, di ba, bago umandar. Pag naglagay ka ng capacitor, minsan, ganyan mo lang, aandar na yan. Kasi bakit? Dito, pag naglagay ka dito, sa, pag naglagay ka nito, di ba, negative, positive yan. Pag nilagay mo yan sa negative ito, yung galing sa switch, di ba, papasok dito. Ibig sabihin, magkakaroon na to ng power na pwede niya i-release dito sa starter relay. Yun ang magiging pinaka-ano niyan, parang pinaka-purpose. Kahit saglit kang nagpindot dito, yung kuryente papasok dito at may ipon. May ipon dito at ilalabas niya dito sa relay pag na-trigger niya. Eh bakit forty-seven thousand yung U F na ginamit natin? Kasi para medyo yung kuryente na may ipon nito medyo malakas. Tapos yung pinaka-input naman natin hanggang twenty-five volts lang ang pwede niyang ipasok. Kasi pag lumagpas na yung voltahe mo, kunyari nag twenty-six hanggang fifty volts ka na, papasok dito, puputok naman ito. Eh yung motor naman natin hanggang ano lang to eh. Hanggang thirteen point plus yung volts na nilalabas nito pag goods yung battery mo. Kaya ito, saktong-sakto na to mga idol. Ngayon, sabi naman ng iba, pag naglagay tayo nito, masisira daw yung battery natin. Eh hindi naman masisira yung battery natin kasi hindi naman natin siya ilalagay sa battery. Kasi ganyan no, pag nilagay mo yun sa battery, Yan, positive. Tapos ito, negative. Pag nilagay mo yan dyan, syempre, umaandar yung motor mo. May, may trigger, may laging kuryente pumapasok. Syempre, lalakas talaga yung, kumbaga, madami yung may ipon, may ipon nitong kuryente at papasok dito. Doon masisira ang ano mo, ang battery mo. Eh dito naman eh, magti-trigger lang naman to, magkakalaman lang naman to once na mag push start ka. Kasi, yan, nakaka-, nakakabit yan, negative. Eh yung trigger mo galing sa switch, nandito, positive. Pag nag-push start ka, saka lang naman to magkakalaman eh. Hindi naman to magkakalaman palagi. Hindi ka naman lagi naka-push, di ba? Kaya hindi yan mag, hindi ito makakasira ng battery mga idol. Ngayon mga idol, nasa sa inyo naman yan kung gusto nyo maglagay nito. Pero sa, tulad na sabi ko, huwag kayong maglalagay nito kung mahina yung battery nyo, tapos mahina rin yung starter motor nyo. Kumbaga may sablay kayo sa ano, sa wirings. Maglagay kayo nito kung goods yung electrical nyo, tapos medyo nadidelay kayo dito sa starter. Kasi pag nag-start kayo ganyan, saka pa lang siya aandar. Tapos pagbitay nyo, saka ma, ma wawala, syempre. Ito kasi pamparang pampabilis lang ng ano. Pag ganyan mo, basta sigurado naka-trigger siya. Pag ganyan mo minsan, ganyan lang oh. Minsan na-andar yan pag kondisyon yung battery at motor mo. Ah, madalas ko ito nilalagay sa mga Mio. Kasi yung Mio, medyo parang pag ano mo, delay yung ano eh, start agad eh. Marami na ako nalagyan nito mga idol at okay naman. At yung iba naman, di ko naman talaga din nilalagyan ito. Kumbaga, kung yung alam ko talaga na makakatulong to sa motor, nilalagyan, nilalagyan ko. No, mga idol, ano, ah, at yan lang mga idol, ano, ah, konting explanation lang naman sa capacitor. Ah, di naman ako expert, pero ito, mga nagkakabit naman ito ay mga nasa Thailand. Ginaya na lang nga natin mga Pinoy eh. Pero sila yun, di ba, yung mas advantage yung isip nila, mas ano sila sa mga motor-motor, mga ano. Ah, ginagaya lang natin mga Pinoy kung ano yung ginagawa nila. Ah, ngayon, ah, Biyernes ngayon, walang masyadong customer. Bali, naka, ano lang tayo, naka anim. Kasi bagyo kagabi eh. Kaya, yan, medyo walang customer. At magsasara na rin tayo.